Yan guys, malapit na kami magpatanim guys. Oh, oh. Ang laki na ng tubo oh. Oh. Diba? Oh guys, malapit na kami magpatanim. Ayan oh. Bunot pa yan. Ayan, ayan, ayan. Ganito guys, ang buhay probinsya. Ay, bubunutin dyan guys oh. Maluwang kasi ang pagtataniman yan, lima hektarya tataniman yan eh. Ayan, ito pa. Bansot ata to. Pero hindi, pare-parehas lang. Ayan guys, oh. Mababunot yan. Sa ano yata ang tanim sa sais. December six ang tanim. December six ang tanim. Oh, mamaya pupunta ko yung ano, yung pagtataniman niyan guys. Punta ko mamaya doon sa dulo doon. Punta ko yung pagtataniman niya. So yun guys, mamaya uli pupunta ko doon sa pagtataniman niyan guys. Ito na guys, oh, naka-ready na yung tataniman. Magpapatanim na kami guys. Ayan oh, marami ng tubig oh. So yun oh. Oh, yun oh. Nandun guys, tataniman namin. Nakita niyo yung tubig na yan. Ayan ang patataniman namin. Ayan, yan, ganyan oh. Ayan. Ayan. Tapos dito sa likod, ayan. Ayan, tapos doon sa may dulo ng kawayan. Ayan guys, naka-ready na yung tataniman namin. Malapit na kayo magpatanim. Nakita nyo kanina yun, oh, itatanim dito eh. Bubunutin pa yun eh. Tapos ililipat dito. Gaya niyan iba, oh, yan guys, nagpapatanim na sila oh. Nagtatanim. Ito pa, kasama ko guys. Ayan. Eh, ayan, kanina, yung binidyo ko kanina ay bubunutin pa yun. Ayan, oh, hanggang dito guys. Tapos may puno hanggang, basta yan, yan ang araw na yan, may tubig na yan, yan ang patataniman ko guys. Ayan. Tapos doon sa may bahay doon, hanggang doon sa may bahay doon. Ayan. Ayan. Doon dito na kami.
Diba? Ay pa guys, doon galing sa dulo oh. Ito, ito, ito. Ito, dalawa lang naman to eh. Ito. Yan, dalawang lang hindi pa na hindi pa nababasag, hindi pa naararo. Yung dalawang yan, isa, tapos yun hanggang doon sa bahay. Mula dito. Ayan, yan, yan. Ayan. Yan, hanggang doon sa bahay na yun. Kasi mula doon, di ba galing na ako doon kanina. Yun, yung may tubig na yun. Yun, mula doon hanggang dito. Yun guys, yan ang buhay probinsya. Kaya ayoko na mag-abroad, dito na lang ako, kaya na ako buhay. O, di ba? Ayan yung binidyoan ko rin kaninang bubunutin na ipapatanim dyan. Okay guys, hanggang dito lang muna guys.